Hi guys! Hello po mga lods at mga idol. Late upload na ho to eh. Dapat eh nung pang ano, kamakalawa, kaso nagluloko yata yung YouTube. Ayaw akong ano, i pa-upload yung mga video ko. Ano daw, ano ba yun? Full na raw yung storage ko. Tapos eh bura ko ng bura. Eh wala naman nangyayari. Ganun pa rin pag i-upload ko eh full storage. Kaya hirap na hirap akong mag-upload ng video. So sa awa naman eh nakapag-upload naman ako kahit paano dahil nagbura ako dun sa ano ko library, ano pa, tapos bumili ako ng 200 na ewan ko gigabyte ata yun, napunta sa iCloud. Tapos nag-download na ako. Ano pa rin, full pa rin daw yung storage. Kaya yung iba pinagde-delete ko. Ayun, sa awa naman ng ano, eh nung makapag-delete na ako ng mga ilang video, ayun, nakapag-upload ako kahit paano. Ano ho, at doon sa ano, dahil late upload na yung mga ano, itong isa na to, nung mangunguha sana kami ng mga prutas, mansanas, pears, at saka plum. Kaso wala pang hinog. And then dong sa ano namin, pag uwi namin eh, nag-stop over kami kasi nakakita kami ng mga ano, kita kami ng mga uwak. Tsaka ano, tsaka mga deer, yung mag-iinang deer. So wala, gandang-ganda ako kasi madalang lang yung ano, mga deer dito eh. Marami pero halos madalang lang sila lumalabas. O sige, huwag kalimutan ho na mag-subscribe, Joshmar Mix Vlog ho, at click na rin ho yung notification bell para lagi po updated sa mga video nga yung pong upload. And of course, like and share na rin. Okay po, at tara, umpisahan na natin.
Ako ng apple dito, ayan oh, daming bunga.
Yan, free apple. Yung apple,
Free apple, ayan. <laughs> Free apple.
Pwede na yan.
Oo.
Pero tikman mo, sarap.
Hindi to maasim? Ayan, pipitas ho si Mrs. Ayan. Ayan. Tikman mo nga, ama. Ba't kinuha mo yung green na green? Meron naman pula, oh. Ayun. Tignan mo nga.
Ha?
Tignan mo nga kung ano.
Asan?
Ayan, oh. May mumula-mula. Baka matamis, baka maasim.
Ah.
Maasim?
Pero parang ano, parang mangga.
Maasim?
Maasim, pero masarap.
Oh, okay. Yeah, maasim pa kasi ano pala eh. Ano pa lang sila talagang ano, hindi pa hinog. Ayan oh. Oh. Ayan. Sige. Okay po. Ayan, 53. Ayun, ang sarap nun, oh. Ayan, daming bunga, oh. Libre po yan. Pwedeng pumitas. Ayan. Oh, kaya lang hindi pa ho hinog. Hi guys, nandito ako sa ano, sa ilalim ng puno ng ano. Ang daming bunga, oh. Oh. Ayan. Alam niyo ho ba kung ano to? <laughs> Yung pong pears na ano. Hindi, wala pang hinog. Ayan. Hitik po siya sa bunga. Ayan, ang dami. Pipitas na sana ako kaso sayang lang, maliit pa. Oh. Siguradong ano, hindi naman ano yan, hindi naman mapakla. Hindi pa naman mapakla yan. Ayan. Ang ganda ng mga bunga. Ayan sila. Ang dami. Oh. Ayan na. Oh. Meron pang bubuyog sa ano ko. Pipitas ako ng isa. Ayan. Ayan sila, oh. Ayan. Itong isa ay ano. Ito maraming bunga talaga. Ayan. Oh. Nasa ano po ako, nasa compound po ako ng ano, ng kapilya. Ayan. Tapos ito, wala, kinain po ng mga ano, mga yung maliliit na Parang mga insekto. Ayan. Pero may bunga. May bunga. Ito naman po yung ano, plum. Ayan o. Kita niyo po yung bunga. Plum po yan. Ayan. Ayan o. Ayan. Wala pa hong hinog. Mga ano pa sila. Mga green. Kumbaga pag green na ho ganyan, ano pa sila, maasim. Maasim pa yan. So, hihintay. Ang dami nang nahulog, oh. Kasi pag mahangin ho eh, mahuhulog pa ho yung mga yan. Ayan. Pero wala pa ho silang mga hinog. Ayan, ang dami. Oh. Ayan. Mga plum. Pag nahinog po yan, kulay ano po yan, kulay berde. Pag malapit lang mahinog, ganyan sila ang kulay. Ayan. Oh. Mag-ano sila, magre-red, and then mag-ano sila, mag-violet. Ayan. Ayan. Wala pang masyadong ano. Ayan. Matamis po yan pag nag-ano, nagkulay violet na. Ito. Wala pa talagang hinog. Ano pa? Ano pa lang ho sila. Ayan o. Ayan. Oh, nahulog. <laughs> Nahulog ho siya. Ayan. Sa pag ano eh, parang na ano sila sa init ng araw. Sobrang init ho kasi eh. Ayan. Hanggang dito. Ayan, ang dami. Ayan. Wala pa masyadong hinog. Wala pa akong masyadong hinog kaya okay lang ho yan. Okay. Hanggang dito lang muna ho yung video ko. Okay, bye-bye ho. Ayun, ayan. Hindi pala sila nakita kanina, ayan. Napahinto kami at nagpark kami dito sa side. Kasi nakita ko ang daming mga uwak dito sa may damuhan. Ayan sila, oh. Ayan, oh. Ang dami. Ayan, oh. Nagkalat sila dyan sa mga ano, may damuhan. Ayan, oh. Kita nyo po, ayan, sinishare ko lang po sa inyo. Ayan, nanginginain po sila. Ayan. Sila ho, kita po ninyo sila. Ayan, oh. Mga uwak. At dito, tawag po nila dyan, raven. Ayan. Ang dami nila. Oh. Okay. Alright, okay. Ayan, hanggang doon, no? Hanggang doon. Andito po sila sa oval ng isang eskwelahan. Yan. Yan.
Okay. Alright po. Alright, sige po. Okay. Oy, nakakita kami. Ayan, oh. Ayan, tatlo sila, oh. Ayan.
Nanay at saka
Nanay, tsaka dalawang anak.
Uy, Naligaw yung isa. <laughs>
Asan yung dalawa?
Ganda niya, oh.
Oh.
Yung tenga niya eh, tayong-tayo eh.
Ayan, oh. Ayan sila, oh. Uy,
Hi!
Ang lalaki, oh. Ang lalaki nila, oh.
<laughs> Hi, hello.
Hi! Ayan sila, oh.
Halika na, Nag-stop na siya, oh. Gusto niya sumakay, buksan ko na yata yung ano.
Ayan sila. Sabi, kinukunan kami ng ano. Hello!
Oh.
Hi! Ayan, oh. Mga ano yan, mga deer. Dito lang pala ako makakakita, tatlo sila. Yung dalawa niyang anak, tsaka ano. Nag-stop din sila, oh. Kagaling, oh. Hi! <laughs> Oh, sabi, oh.
Halika.
<laughs>
Halika na eh. Kasi hindi nila alam saan sila pupunta.
Oh, nangingina.
Parang naligaw yata sila.
Oh, naningingihain sila. Ano, pumunta sila dun, oh. Ayun na. Ayun na, nagtago na sila. Yun. Okay. <laughs> Ay, salamat.